Guys, so may pupuntahan po ako at hulaan niyo kung sino kasama ko. Ako si Ate Princess at si Leia.
Hi guys, so ngayon papatuka tayo ng manok.
Ako ang cameraman mo kunyari. Na doon siya sa movie. Um, doon ka lang sa gitna.
Ida, volleyball muna tayo.
Ate Prince, dito ka lang sa gitna.
Mag-video ka.
Ikutan kita. Shing. Wait lang.
Tara, mag-video ka. Magba-volleyball tayo.
So guys, susundan natin siya.
Ate, Ada, Ada!
So, magbibideo siya at ipapakita niya lahat ng mga manok.
Ay, kang tumawag. Ay, dag mo puntahan dyan. Sila lalapit din eh.
Marunong maglagay ng tubig.
Ay, si Ita, wala makakain sa iyo. Ay, din eh ah.
Eto na ka.
Huwag mo laksan.
Ah, gagi.
Dali, Ida, ako, ako, ako. Ida, wag kang lumapit. Tanga ba, narek? Ganito. Umalis ka dyan, matatakot. Yan, oh, yun.
Maglalagay ako ng tubig. Ay, sorry.
Oh, tanga.
Lalagay ako ng tubig.
Ah, wag ka dyan dumaan.
Dito yung tubig.
Naka-bonus pa po silang tubig, guys.
Green bonus.
Ay, tama, ang dami sisiw, Aida. Huwag ka po lumapit din, alaga. Ang dami na.
Yeah.
thirteen yan.
Ha?
thirteen.
Ang dami. Ano kanyan ah?
Guys, look, ang dami sisiw.
Sa siyo? Gusto ko manghuli.
Ay, tanga wag. So, yun guys, may tatlo pa na lumapit. Yan. Ay, wag kang lumapit na tao. Sabong ka sa inahin niya pag hinuli mo yan. Huli mo na, di natin dili. Okay. Tanga, Aida. Aida, joke lang. Lagot ka sa papa.
Ito si Chicha.
Tanga, huwag mo ibabagsak ka. Baka ma...
Ito si Chicha. Si Chacho at si Chacha.
Ah, tara na.
Tatlo pa lang napapangalanan ko.
Ano tayo? So, yun guys. Tips na tayo ito. Uh,
Si Chacha, si Chichi. Ano? Ang sabi ko kanina ang pangalan na tatlo.
ba't naka-fine-fine? Cha-cha, chi, chi, cha. So, yun nga pala si Lay.
Liam, Bali. Ang boring na rin.
Boom. <laughs> Yeah.
Ah, layo.
Liam.
Namamaga ang ano ka.
Tara na, Becky.
Namamaga pa dahil? <laughs> Tara na guys!